Teka, malo.
Gante. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Lisa at yung kanyang anak. Nagbigay naman ng 100. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 100 pesos. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. January 2. Mamamasada na naman tayo at first day ng mga estudyante na papasok ngayon. Hindi nag-message sa akin si Auntie Lisa mga kanoypi kung papasok yung mga bata na apo niya. Si Hershey yung nag-message, yung apo ni Madam Luz. Bali may pasok daw yung dalawang bata doon mga kanoypi. Kaya yun yung susunduin natin mamaya. So nandito na si Mia. Ayan. Napainit ko na rin yung makina niya mga kanoypi. Ikutan muna natin. Ayan mga kanoypi. January 2, 2025. Kumusta kayo mga kanoypi? O, ayos lang. At kahapon yung first na pasada natin ng 2025, maganda naman. At kumita naman tayo ng 1,000 plus kahapon mga kanoypi. Ayos, at dalawang beses pa ako na nakapaghatid ng asinggan kahapon. Maganda, maganda yung pagpasada doon sa may SM. Buti na lang, kunti lang yung namasada ng mga SM tricycle driver. Kaya nakapasada tayo ng maayos. Alright. Hindi kayo, boss? Ha?
Open ba panel ko ngayon?
Ah, hindi ko lang alam. Hindi pa ako nakapunta eh.
Panel ko lang.
Kasi magagas lang ako saglit ah, boss.
Sige lang po.
Sir, pangalan ba address, sir?
Hindi na, sir.
Sige, sir, ingat po.
Okay, thank you. 315.
Sir. Sir. Thank you, sir. Alright, mga kanoypi. Buena mano, 30 pesos. Let's go! Ayan, mga kanoypi. Sunduin na natin yung apo ni Madam Luz. Wala pa si Lola niyo dyan? Oh, sige. Ito ba yan? Diba dyan, Carl?
Ha?
Ini under.
Nangkayakan kami man.
Diyan ka bandang, Carl?
Sa temple ho.
Ay, temple.
Ay, ako. Medyo pati nairota na din ko, ah.
Sa kalsada, araw-araw ikaw ang bida. Kahit mainit o maulan, walang humpay sa pag-aaruga. Sa bawat kanto, sa bawat sakay, laging handang maghatid ng ligaya at saya. Tricycle driver ka lang sabi ng iba, ngunit ang totoo, ikaw ang haligi ng masa. Walang maliit na trabaho, bawat isa.
Thank you, ante.
<laughs> Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 40 pesos. Ngayon, sunduin natin si Uncle, yung asawa ng Auntie Lisa.
Bawat isa'y mahalaga. Sa bawat takbo ng gulong, buhay mo'y inspirasyon kasama. Sa bawat pag-ikot ng iyong manibela, pangarap ng pamilya mo'y isinusulong mo pa. Kahit minsan pagod, hininga'y hinihingal, ngunit sa puso mo, layunin ay mahal. Ooh, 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 ooh. Tricycle driver ka lang, sabi ng iba, ngunit ang totoo, ikaw ang haligi ng masa. Walang maliit na trabaho, bawat isa'y mahalaga. Sa bawat takbo ng gulong, buhay mo'y inspirasyon kasama. Kapit lang, kayang-kaya mo. Sa bawat pag-uwi
Best friend mo yan?
Bawat sakay, laging handang maghatid ng ligaya at saya. Tricycle driver ka lang, sabi ng iba, ngunit ang totoo, ikaw ang haligi ng masa. Walang maliit na trabaho, bawat isa'y mahalaga. Sa bawat takbo ng gulong, buhay mo'y inspirasyon kasama. Sa bawat pag-ikot ng iyong manibela, pangarap ng pamilya mo'y isinusulong.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Lisa at yung kanyang anak. Nagbigay naman ng 100. Hanap ulit tayo ng panibago.
Bakag, bakag.
Di Kabasian.
Kabasian. Tayo, nante.
Eskwelahan.
Kabasian. Thank you, ante. Ayan, mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 100 pesos. Let's go, let's go. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo. Sir. Saan kayo, madam? Ayos iyo. Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng 70 pesos. Ah, tricycle. Pala niya, madam? Tara, madam.
Nia.
Nia. Oh. Nia. Okay, thank you.
Ayan, kumita tayo ng 50 pesos mga kanoypi. Balik tayo doon sa SM. Samantalahin natin ngayon dahil kukunti pa yung mga tricycle na namasada na mga SM Toda. Alright.
Ano dyan, boss?
50, sir.
Sige.
Okay, sir. Tayo, sir. CB Mall. Dito na sa side niya, sir. Ah, sige. Sige, madam. Thank you. Ayan, mga kanoypi, bumaba na. Kumita ulit tayo ng 40 doon. Buti na lang pagkababa nung pasahero natin galing SM. Sumakay ulit sila. 90 yung round trip natin. Okay, pre. <laughs> Tara, tara, tara. Boss. Lyceum ng Quezon.
Ayan, another 50 pesos na naman mga kanoypi. Balik tayo doon. Marami pang ibibigay sa atin doon mga kanoypi. <laughs> Magic Mall.
Well, Magic Mall.
Napang kayo nagpalamisan te ah.
Nagkapo kami Manaoag, nagpalamiis kami base.
Ay, wena.
Bago kami agawid.
Dagawid kita tan.
Gawid kami ng tamanay. Dapat nagkikita na ko ah.
Yan tay.
Nagkikita yan eh.
Ay, wen. Alright.
Pinagpagpag na lang.
Awang kami ti pagkuan dyan ante. Baka matiliwak nga eh. Sige ante.
Nagrigat si bakit na bumaba.
Ayan, kumita ulit tayo ng 50 pesos mga kanoypi. Balik ulit tayo ng SM. Habang kukunti sila doon. Tan, madam. Saan kayo, madam? Tan. Palengke, palengke. Thank you. Ayan, kumita na naman tayo doon ng 50 pesos mga kanoypi. Tignan natin, baka alas 4 na eh, magsusundo pa ako. 48. Kailangan na nating pumunta ng elementary.
Sige. Alright. Eh, pasok pa kayo bukas. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo doon ng 100 pesos.
Manang kita ba?
Yang ason kayo dyan, madam? Ay, itong tupay, oh.
Thank you, ah.
Sabi natin.
Ada ti barya mana?
Yun siya ko.
175 na ko. Ah?
Ko di da kwa. Gusto, bagay mo. Thank you.
Ay, thank you. Thank you, ante.
Thank you, ah.
Wen, ante.
Awan na bati, ah.
Oh, sige. Ayan, mga kanoypi. Bali, 175 lang sana. Kita tayo ng 200 pesos sa paghatid dito sa Kalipaan. May isang subscriber din ako na ano, hinatiran ko dito ng ano, ng foam. Dito ata yun, mga kanoypi. Yung bahay na yon. Shout out sa'yo, madam. Ha?
Harap po ng Pure Gold. Sana, kuya?
50, madam. Harap ng Pure Gold.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang, naabutan ako ng ulan mga kanoypi. Pero dito na sa may parkingan ni Mia. Bago umulan, nandito na ako sa bahay. Yan. Medyo basa yung damit ko. Kasama ko ngayon si Bibi Maika. Ayan o. Hello, Bibi ka. Hi. Ang galing niya ah. Hi, kaman ako. Hi. Hi mga kanoypi. <laughs> Galing na mga kanoypi. So, thank you so much na naman sa pagsama sa aking Pasada Vlog content. At sana huwag kayong magsawa na manood mga kanoypi sa ginagawa kong vlog araw-araw. Para sa pamilya ko yan mga kanoypi, yung ginagawa ko. So maraming maraming salamat at hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat. Sa walang sawa niyong suporta, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Ayan, hawak na ni Bibi Maika yung pandesal. Pakita mo yung pandesal, anak. Eh, punta na daw siya kay mama niya. Ayan, punta na kay mama na. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Thank you so much ulit. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.